Okay mga boss, meron naman tayong bagong content. Ito pong Rusi Gala ay ginagawa natin na ay umaapaw yung gas. Nag-overflow siya. Kung bakit dito siya nag-overflow mga boss. Yan, dito sa may hingahan niya ng karburador. Yung hingahan dito. Yan. So, lapit natin. Ito, dito siya nag-overflow. Tataka ko. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Dito nag-overflow. Hindi dun sa kanyang overfloater dito. Hindi siya dito nag-overflow, kundi doon sa ibabaw. Nung pala mga boss, ano, chinek ko mabuti. Yan, okay naman, goods naman yung ano, yung floater niya. Goods din lahat, pati yung mga piston ng floater yan. Yung anuhan ng sarahan ng gasolina, goods. Tapos chinek ko din yung kanyang hangin, goods din. Goods yung mga hangin, o naka ano naman, nakatono naman, ano. Ngayon, siyempre nagtataka ako, bakit ganun? Iniginawa ko ng lahat, eh, binalik ko, tas nag-overflow pa rin doon. Ngayon mga boss, nung isasara ko na, nakita ko ngayon yung sira. Pagsara ko boss, nakita ko butas pala ito. Ito, nilagyan ko siya ng screw na lang. 1101 muna nilagyan ko bago ko siya pinasak. Kaya nakikita niya may 1101 yan sa gilid, you know. Bago ko pinasak dyan, ay nilagyan kong 1101 kasi sinilip ko to mga boss, tong sira. Tong sira kong ano, nakita ko may bulitas pala yan dito. Ayan o, kita nyo. Magkabilaan yan mga boss. Ayan o. Ayan o. Yan o. Yan, ito. Bulitas yan. Kaso hindi ko to matanggal kasi sira na ito eh. Pinipilit ko siya ngayon tanggalin. Hindi ko siya matanggal. Mahirap para tanggalin yan. Ngayon ginawan ko na lang ng paraan. Kumuha ko ng ano, ng tornilyo, yung ano, yung maliit lang. Yung sakto lang sa butas, tas nilagyan ko siya ng 1101 para hindi siya sumingaw. Ganyan lang. Delikado pala pagka ganun. At pagkabutas pala ito, aapaw palang gas dito. Dito. Ganun pala yun. Ngayon ko lang nakakita yan. Ngayon lang ako rito. Ngayon lang ako nakagawa ng ganyan. Pagka umapaw dito yung inyong gas, hindi sa ilalim nag-overflow. Dito umapaw mga boss. Check nyo ito kung may bulitas pa. Pag wala na, gayahin nyo itong ginawa ko, lagyan yung tornilyo. Yan o, kita nyo. O, okay na siya ngayon, goods na siya. Goods na goods na mga boss. Okay o. Chinek ko rin kasi itong mga to, okay, goods yung mga jettings eh. Nagtataka ako, bakit nag-overflow sa ibabaw? Chinek ko din yung pin mga boss. Baka binago na ng may-ari yung pin kung ano tinipid sa gas. Nasa gitna pa rin. Nasa stock pa rin niya. Hindi siya binago. Pero umaapaw siya. Yun nga, nakita ko nga mga boss. Yun.
Butas yung ganun niya. Nagtaka ako bakit butas ito. Chinek ko ngayon sa iba. Bakit butas? Baka may tornilyo nakalagay. Nakita ko nga mga boss, yung kabila niya mayroong bulitas. Ito. Pero itong kabila, butas. Nahulog yung bulitas. Ngayon, mga boss, siguro kaya pinabatak na ito sa Rusi. Nabuisit na at baka kala niya nasira na talaga. Kasi yung mga mekaniko siguro hindi makita yung sira. Gusto bumili siyang bagong karburador. Ngayon, ako naman, bago ko bumili ng bagong karburador, chinek ko muna ito. Ayan o. Yan. Chinek ko muna. Yan o. Ito kasi, oh, yan. Ngayon gawa na siya ngayon. Goods na siya. Ngayon goods na. Ginawan ko ng paraan mga boss. Imbis na bulitas ilalagay ko kasi wala akong bulitas. Ang ginawa ko tornilyo mga boss. Ayan o. Kita nyo? Oh, yan o. Tornilyo ko na lang. Pero nilagyan ko muna ng 1101 mga boss, para hindi sumingaw yung hangin or gas dyan. Okay, goods na goods na yan mga boss. O, magiging okay na yan mamaya pag kinabit ko. Ganyan lang pala ang gagawin nyo mga boss. Hindi pala magandang walang bulitas ito. At aapaw pala dito. Dito, dito. Dito siya aapaw yung gas. Okay mga boss, sana may natutunan kayo ngayon sa aking content. Kaya para hindi nakita nyo ganyan ang problema ng inyong mga motor. Sana natutunan nyo yun ngayon sa akin. Okay oh, nakita oh. Goods na siya. Ngayon titestingin ko mamaya.